Ayan, hello po, good morning. Ayan, today po, ayan, um, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-pay out ng income nyo po sa Spartans. Right now po, naka-open na po yung ating pong account. Ayan, kung makikita nyo po, meron po siyang available balance po na twenty-one thousand two hundred forty-six. Yan, ang gagawin po natin dyan, kung cellphone po yung gamit nyo, ayan, uh, desktop site mo lang. Ayan, para makita mo yung withdraw money. Ayan, yung withdraw money, money, itatap mo lang yan. Ayan, tas mamimili ka kung avail, uh, avail, available bonus to S-Wallet, kung gusto mo siyang maging pondo or uh, gusto mo siyang maging cheque. Okay, since nasa abroad tayo, uh, try natin tong S-Wallet. Itap natin yan. Ayan. Dito sa enter amount, ayan. Automatic may five hundred dyan. Ayan, kailangan nating ilagay. Yan, lagay natin tong two one two one two four six point, ayan, two four six na lang. Ayan, two one two four six. Ayan, then tap nyo yung continue. Ayan, screenshot natin siya. Ayan, continue. Then automatic. Ayan, encashment information, review, review, review your information, S-Wallet encashment information. Ayan, amount twenty-one thousand two hundred forty-six thousand. And meron siyang charge lang na twenty-five pesos. Pag cheque, fifty pesos yung charge. Ngayon, kapag E S-Wallet mo siya, ang, ang charge niya is twenty-five pesos. Okay? Then, isasubmit mo lang yan. After mo mag-submit, may lalabas siya. Ayan, lalabas yung encashment been created. Ayan, okay mo lang. And dito siya lalabas mga app. Ayan, nandyan siya ngayon sa pending. Ayan, bababa to pag Friday na ng five P M, makikita mo siya sa S-Wallet mo. Ayan, eto na yung mga completed transaction. Ayan, kasi ayan, meron tayo, ginalagay natin cheque, tapos S-Wallet, ayan. Right now, nakapending pa siya kasi every Friday pa ng five P M yung baba niya sa S-Wallet. Ngayon, kapag bumaba na siya, saan, saan mo siya makikita? Pupunta ka lang dito sa services. Okay? Pupunta ka dito sa S-Wallet. Okay?
Pagpunta mo dyan sa Friday, ayan, dito mo siya makikita, dyan sa total balance. Ayan, ganun lang po mag-cash out or mag-pay out po ng income nyo po sa Spartans. Good more earnings po sa ating lahat and happy business!
Good morning! Ayan, di ba po kung maalala nyo po, ayan, um, nag-payout po tayo po ng income po natin nung um, Tuesday, okay, dahil payout day. Ngayon po, ayan, bumaba na po siya. Actually, kanina pa po itong umaga, uh, madaling araw. Di ba sabi ko po doon sa video five P M, pero kanina po, di ba grabe, ang bilis po, madaling araw pa lang, ayan po, bumaba na po yung ating pong cheque. Okay, no, network payout. Di ba po, grabe yan. Grabe talaga sa Spartans. Kaya kailangan, kung naka-Spartans ka na, hatawin at aralin po natin po ng mabilis po yung negosyo. Yun lang po and good more earnings!